Sa mga idol, magandang umaga sa lahat. Welcome back sa ating <laughs> YouTube channel. At sa mga idol, kasama natin si Idol <laughs> Albert. <laughs> At si Idol.
Katawa eh. Jesus ng tibag ang idol. Edward.
So, bago na ito mga idol, tawagan natin ng ating Panginoon para sa mata sa ating adventure. <laughs> At yun, ng sa support at pagsabay sa video. Ingat po kayo dyan pag mga idol. Maraming salamat mga idol, taka mga idol. Shout out dyan, Idol Ichas.
Shout out dyan sa pamilya ko sa Cavite, sa Ulugang 4. Tsaka kay Idol Bino Santander, tsaka sa mga tropang tibag dyan sa Ulugang 8. Cavite. Shout out.
Bye mga idol.
Ayun mga kaidol, yung video nga pala ito mga kaidol ay unang-una pasensya sa inyo lahat dahil po ay medyo nagpatay-patay yung ating kamera kaya medyo may nauna. At yung iba naman na nasa huli, nagbaliktaran mga kaidol, pero nasa unahan lang ang mali mga kaidol kasi medyo nauna yung isa dahil po ang ating kamera ngayong ginagamit ay medyo may sira. Ngayong araw ay nagpatay-patay.
Idol, dito lang tayo mga idol.
Unang-una, pasalamat pa rin tayo sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at palaging pag-abang ng aming mga video. Always thank you. Lagi kayong mag-ingat mga idol at God bless. Lalong-lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads.
Naman.
Maraming salamat po.
Ang tuba si Idol Edward Sandoval. At kasama natin si Idol Albert.
Kasama tayo ng luba, tol.
Lakas naman. Kahapon nakahuli ng luba mga idol si Idol Albert Sandoval.
Ay, sa ako sa ilisan ng short. Okay. Ay, mong gila pagtigas ay. <laughs>
So man ang idol eh, sakat.
Sabi naman kami ni Idol Grouper. Kahapon nakahuli kami ng grouper. Idol, pa-idol, kamang, subukan namin kung makahuli ba ito ng maraming isda.
Pamain na.
Subukan kami.
Gini gini banget. Hindi ketawa.
Idol, ari na kami, idol.
<laughs>
Yung makahuli marami.
Yan. Bili tayo, idol.
Kaya mga idol.
Sana makahuli tayo, guys. Para worst pa ah. Kahapon naka samba tayo ng luba.
Samba ng luba.
Ngayon murag.
Goodbye.
Ikaw ba?
Pagka na yan. Kailangan natin dol para ano
Go, tag-anang tiris.
lutang.
Tungkod na sa idol.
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 Kapatid na.
Ano, idol, ginahan mo ka idol.
Na, idol. Idol, lalim mga idol.
May tandol dito, tol. Tulad ng kahapon. Daming kaming nagsibad. Idol, ginahan idol.
Oh.
Ulo mga idol.
Grabe kamayan ni Idol Albert talaga, matindi. Okay.
Ah, mga idol.
Ay, maliit. Pwede na yan.
It man ang
Asa na Gerald?
area na to. Hindi na, pundo ba na? Oh, bungkok.
Idol, yun yan, pangulam.
Mga idol.
Alam lang. Idol. Yun.
Si Idol Edward.
Wow, huli idol. Itik lang idol, maliit lang din idol. Laki ng pambuto, may bangka idol parating dol.
Idol, area.
Ah, maliit na idol. Sa natin para makarami. Sana.
Rimat alibong.
Palibong pa rin yan. Palibong bangka ang bilis oh. Ah, huli mga idol. Medyo malaki rin to idol ah. Alam, maliit lang oh. Malabang konti oh. Ah, malaki idol, alimbas.
Imbas.
Bas na naman, oh.
Grabe, laki ng isda to idol oh. Mga isang kilo.
Imbas naman mga idol. Laki.
Ay, dili.
Yan mga idol.
Sanyil.
Sige. Ay, idol.
Ay, kay gutin guro. Ah, mo na na, sanyil na. Nagsundo kay Bungot na ako.
Isa.
Kuma si Bungot.
Ala. Uno.
Oh.
Kuba na.
Uba naman kay idol.
Oh, na, pati, yung cellphone to si ano, buka ano?
Tuloy.
Amo siguro na ano ra pre ah.
Ha?
Pre Wala pre yung si idol.
Ay, dati ng cellphone ni Baludoy. Ni Idol Iprin mga idol.
Pre.
Ah, sanyil lagi.
Idol.
Mga idol oh.
Idol.
Dalawang piraso na. Ay, tatlo pala.
Tatlo. Kaso nakawala.
Tatlong piraso na mga idol. Mga idol oh. Tatlong piraso na mga idol. Pakapat sana. Tanggal pa yun. Yung ni Idol Edward.
Idol.
Anong alaw to?
Hello.
No?
Bihira raman magkain dito, dol. Masyadong madami ang nagtira dito.
Huli mga idol.
Grabe, Idol Albert ah. Ah, agad. Grabe pa ba yan?
Huli.
Laki idol. Ah, tuloy sila.
Likod. Ayun, Dol. Baka lapo, Dol.
Ay, nasranggatan, dol.
Agay na, sanggatan ke.
Namata. Grabe, namata, Idol, oh.
Mata.
May isa lang mangyari, Idol, sa mata tinamaan.
Sanggatan. Lah, dako abya.
Grabe.
Mata, dol ah.
Laki mga idol.
Grabe ka, Dol. Grabe.
0-0, idol.
<laughs> Lah. Grabe si Idol Albert.
Albert, mata. Ah, huli, Idol.
Oh, ang galing mo magsangit, idol.
Huli na naman sa idol.
Oo, automatic ng sangit, Dol. Walang wala ngayong mga ganun sangit, Dol.
Galing talaga magsangit si Idol Albert.
Idol Tibag. Grabe. Oh yeah.
Huli, Idol. Oh yeah.
Tingnan mo, idol.
Papachot, papachot.
<laughs>
Ah, lalim mga idol, lalim. Hindi pa nakita. Yan, puti mga idol, puti.
Idol.
Puti mga idol.
Amas
Dol.
Duh, hindi mga idol.
Malakas to, Idol, ah. Kanuping to, Dol. Pagputi, Dol. Bra.
Agay.
Okay.
Malipas.
Kanuping mga idol, kanuping.
Sangit.
Lipad naman idol.
Ang ganda mga idol. Pero grabe, kalma mga idol, kalma. Ang kalma. Dito na kami sa malapit mga idol. Grabe, kalma mga idol, oh.
Sayang, Idol.
Kaingat idol. Kinain mo idol.
Ren.
Ah, kibuyan.
Bitawan daw mga idol. Ah.
Na, grabe sangit to.
Uli mga idol.
Pero magubang transfer.
Ah. <laughs>
<laughs> Ay ka, sarap mabuhay ka. Gubang wait. <laughs>
Panigurado mga idol ang sanit ni idol. <laughs>
Albert, di makawala talaga yun. Matalakas, Dol.
Panigurado kaya walang pangulam.
Pag wala may mahirap, ah. Mihan na, Dol.
Mihan na.
Malakas. Hirap ulam yun.
Mihan na naman.
Lapo.
Tapos dol.
Hindi ka laki lang bas.
Agoy, hindi. Ano? Ping. Ay, ibas pala.
Idol.
Bas mga idol.
Nangigit na, <laughs> idol.
Kikit na.
Kaigit siya sa kusanet.
Grabe laki alimbas, idol.
Area tayo mga idol. Yun.
Idol, dumari dol.
Huli.
Ah, maliit lang pala, idol. Ang malaki ng mga idol.
Tayo, area.
Inurbo ka sa sangit. Ginaya ko sa Idol Albert ng malakas yung sangit.
Dah, dami na idol.
Dami na mga idol.
Uy, pangulam, idol.
Yan, amihan na mga idol.
Malakas ng mga idol.
Tayo tayo dito, pahibas na biya.
Ha?
Igit-igit siya mga idol, oh.
Ito sa sangit.
<laughs> So, ano ito malakas.
<laughs> Kaya kita kaigit.
Uy.
Ah.
Kanuping mga idol.
Bas na naman, oh.
Bas.
Ere na mga alimbas to, idol. Grabe ere na, puro alimbas. Parang lapo, mamaya pa siguro.
Mga idol.
Dami na mga idol. May pangulam na.
Idol.
Ayan mga idol.
Tagal na naman si Bad, eh.
Ito malaki mga idol.
Hintay lang, mga idol.
Ah. Kalalaki mga idol oh.
Dami mga idol.
Mga idol oh. Dami na mga idol.
Idol.
May mga naglakas ng hangin.
Namimihan ng mga idol, oh. Yugyug ng trapal namin, nangagisi na. <laughs>
<laughs> Guli na ka na, gisi.
Idol. Oh,
Dami mga idol.
Ah, sakit mga idol.
grabe, kinain agad. Grabe sangit ko, idol. Lakas na lang sangit natin, Albert. Parang bagyo.
Ah.
<laughs>
Nakabigat na mga idol, gihabguro.
Lah, yan dol. Okay.
Gihab ni.
Laki yan, dol. Bakaw. Lah.
Gihab.
Laki yan, dol, ah.
Ah, wala.
Bigat yan, dol. Pagkakita dol.
Nakalong kasi.
Ay, sakit na sugat ko, idol. Nagbabag.
Okay.
Ay, ala, nagbabag mga idol, oh.
Ah, nagbabag.
Okay, grabe. Tinamaan talaga yan.
Nagbabag mga idol.
Up.
Ah, huli din si idol Edward mga idol.
Ah, huli rin mga idol. Grabe, ire na to. Puro ano, alimbas.
Alimbas mga idol, naigop ako sa mad, sakit kayo.
Idol.
Idol, ay niya. Ah, inom muna tayo ng tubig, dol.
Idol, mga idol. Inom mo tubig, dol.
Mga inom.
Dawa ka, inom mo tubig.
Uhaw kayo.
Dol, huli rin, dol. Mga ito, isda ito mga idol. Ah, puti, idol, puti. Ah, kanuping, idol.
Wala, kanuping naman mga idol. Dami kanuping mga idol.
Daming kanuping, idol. Area yung kanupingan to, idol.
Puro kanuping na no.
Napunduhan namin. Ah.
Puro kanuping yung huli mga idol.
Idol, pain, pain.
Ria, ria, ria tayo.
Idol, pain, idol.
Mga idol.
Dami na mga idol.
Ria, ria, ria.
Dami ng huli, dami na.
Dami na idol.
Eh, kamot do.
Ya, gatan.
Go.
Yan mga idol.
Hapon na mga idol. Yan mga idol.
Mga idol, ay walang sibat. Init ang area na ito. Ariyahan natin mga idol kay walang sibad sa ibabaw. Patungkad na rin.
Mga idol.
Ah, kanila mga idol.
Idol, idol, idol. Sumabit sa idol.
Ha?
Sumabit.
Gi, area, gi. Tiran mo idol. Sabit pa mga idol.
Ay, mga idol, huli idol.
Kanuping, alimbas.
Kaya lipas mga idol.
Alimbas mga idol.
Idol. Tangsan ako idol ah.
Ano mga idol?
Magubot.
Eh, sige naman kita kikita na eh.
Sumabit Idol Albert, may ulam siya idol. Sumabit. Ay, idol.
Dami na mga idol.
Sabi niya mga idol, area.
Laki din mga idol. Oh. Uy.
Idol.
Laban mga idol, baka lapo. Dah.
Sabi niya idol ah.
Puti man.
Idol.
Ay man mga idol.
Okay. Oh, na naman.
Ah, laki idol eh. Kamang na orange.
Idol,
Kamang na orange daw.
Kumang ka.
Yan nga pa, man.
Kamang na orange. Bisig pink. <laughs>
Eh. Idol.
Kayo.
Yan mga idol.
Akin mga idol, dami na mga idol.
Idol na idol.
Gwapo talaga ni Idol Edward mga idol.
Blessing na idol, blessing.
Ang
Idol, dami kalma mga idol.
araw.
Kalma. Ang sarap mga idol, malakas mga idol.
Ala, ibutang sa gate na yun, mga kondisyon.
Ano, dami mga idol oh. Oh. Dami na. Ano, dami na mga idol. Dami na.
Arya, arya tayo.
Idol. Ano idol? Lubjug na nga trapal.
Ito mga idol.
Sumuto na to ah. Ano, pambot.
Ah, mawala kita, gidoon nila ka.
Ano?
Ah, daan sila pambata.
Ah, niliko si Papa ano dun. Hindi na masibad mga idol.
Hindi mga idol, wala nang kain.
Kain doon.
Huli mga idol.
Ah, idol.
Mangalit mas sila mga idol.
Idol.
Ang hila agad.
Ah.
It. Lakas ng hangin.
Uy, ang kaliit mga idol.
Ita, saranggatan pa mga idol.
Nagtan.
Ano gitu yun ano?
Ha?
Nasunod.
Ha?
Nasunod.
Nagsurot.
Uwi na.
Asa?
Nasunod sa ano na ano?
Asa isda?
Ta ito ah.
Sunod.
Yung tayo ba ni sunod?
Ano kaya?
Ah, huli idol. Liit lang idol, tinamaan.
Idol.
Huli mga idol. Mga maliit mga idol.
Ah, madami na mga idol.
Dami rin idol, dito na idol. Ito tayong bigas sa tinapay doon, kakape.
Init. Init na mga idol.
Hindi maliit lang doon.
Na. It.
Idol.
Medyo nagkalma ang kain mga idol.
Dami na mga idol.
Idol.
Yan, lakas na. Lakas na mga idol. Ano?
Hi. Hi vlog, welcome to my guys.
Ah, yun natin yung bangka na ano no, Abria. Nahanap ano. Ano sila? Ito, nog.
Nagkain mga idol.
Magkain doon, wala na.
So mga idol, may magkain sa'yo.
Ang dami na mga idol.
Nagkain mga idol.
Ang dami na. Kailangan ko ng alimbas mga idol.
Ito na mga ngawin mga idol. Ano nagkain?
Wala nagkain doon.
Laki mga idol. Okay. No.
Daming huli mga idol.
Buhay pa yung kalupin.
Okay. Wala na idol, wala nagkain doon. No.
Kain. So, thank you sa binigay mong grasya, Lord.
Lord. Yun.
Makabili kami ng pang kape-kape kahit papaano.
Kain doon.
At salamat din sa areang ito na binigyan kami ng maraming isda.
Lakas na mga idol. Wala tayo mga idol.
Okay, go.
Uwi na kami mga idol, mag-uwi na kami. Lakas na, lakas na kami yan.
Bilang kami yan mga idol kasi ang ganda ng gupit ni Idol Edward. Ang laki ng cross. <laughs>
Idol.
Ah, tingnan na idol ah.
Wala na mga idol. Mga idol, yun na ang pundo mga idol. Uwi na tayo.
Dara, bidik.
Mira. Okay, kain. Ako na bro. Matangtang mali.
Edward at Tibag.
Bay, ato ba doon taga may bay?
Oh. Ya,
Kamay bay, mga unsa sa kalatsoy bay bago ka muli bay.
Ha?
Mga unsa sa kalatsoy bago ka muli.
Idol, wala tayo mga idol.